Habang hinihintay po natin yung ating pong panauhin ngayon pong araw po na ito, kaugnay po doon sa hirit po na provisional fare increase sa jeep. Eh, batiin po muna natin, nandiyan na pala. <laughs> Batiin natin si Lando Marquez, ang National President po ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, LTOP. Alamin po natin kung ano po ang nangyari. May naganap ba? Natuloy ba ang pulong? Magandang tanghali, Kalando. Welcome muli sa DWIZ.
Ay, magandang tanghali. Magandang tanghali at salamat sa inyong tawag at kasalukuyan. Lumabas lang ako dahil nagmi-meeting pa lang kami nila Chairman Guadiz, nila Ka Obet Martin.
Oh. Ah. Okay.
Oo, nandito kami ngayon kaya yung aming sinasabi sa kanya ay ito, kasalukuyan at maraming maraming salamat sa tawag mo dahil si Chairman naman ay sangayon naman doon sa aming hinihingi.
Mhm.
Kaya lang, ipaalam niyo pa muna kay Secretary Vince Dizon.
Ah, ipapaalam pa muna pala. Pero Kalando, tama ba? Piso ang hinihirit ninyo? Ito'y provisional lamang.
Provisional lamang ito, yung hinihiling namin.
Okay. Mhm.
Hindi ito yung permanent. Dahil nga pagka bumaba, di ano gagawin natin?
Babalik uli.
Di babalik natin ulit.
Okay.
Kaya unang-una kasi, Sir Dro, para malaman ng ating mga kababayan, ang problema natin kasi ngayon ay yung napakabigat na traffic. Yan yung pumapatay sa aming biyahe.
Actually.
At pangalawa, yung napakamahal na mga spare parts, sumasabay sila sa fuel.
Mm.
Pag nagtaas ng mga fuel, magtataas ang spare parts. Pero pag nagbaba ng fuel, hindi naman magbababa ang spare parts.
Mm.
Kaya yan ho yung pumapatay sa amin.
Alright. Opo, Kalando, bago kayo sumalang uli dyan, dahil nagtaas uli, halos 2 piso, tama no? Halos 2 piso yung presyo ng krudo.
Opo.
Eh, wala ba tayong ibang pwedeng solusyon dyan, Kalando, bukod doon sa provisional fare increase?
Opo.
Baka naman pwede naman kalampagin naman, Kalando, ang mga kumpanya ng langis.
Kaya, alam mo, itong kumpanya kasi ng langis, ang katuwiran nila ay talagang walang makapigil eh, dahil nga yung batas na deregulation law.
Tali talaga kasi.
Oo. Yung deregulation law ng ating presyo ng mga fuel, ganun din na nagpapahirap sa amin dahil yung ating buwis fuel ay deregulation tax din. Kaya doble-doble ang ating latay na sinasuffer. Pangatlo na, yung pinakamatataas na mga spare parts na talagang walang pangundang pagbaba ang fuel, hindi rin sila nagbababa.
Opo.
At ang pangatlong problema namin, yung napakabigat na traffic. Nauubos kami sa traffic, kaya doon po kami namamatay.
Totoo. Opo, Kalando, kung ito bang provisional fare increase kung sakali, ano ito? Ano ba, meron ba kayong timeline?
Apo.
Meron kayong napag-usapan kung kailan ito ipapatupad?
Yan nga po yung sabi ni Chairman kanina at hindi pa kami natapos, babalik pa ako ngayon doon dahil lumabas lang ako dahil usapan tayo na sasagutin ko po kayo.
Opo. Opo.
Kaya ako lumabas lang. Kaya babalik pa ako doon dahil <laughs> sa lamesa. Nandun kami sa lamesa ni Chairman. At ang ating chairman naman ay talagang napakabait.
Ah.
Naintindihan naman niya. Sinabi niya sa amin personal, naintindihan ko lahat yung problema niyo, sabi niya. Kaya lang, siyempre, alam niyo naman, ang utos, ang approval ko pagdating sa ganyan, sabi niya, ay manggagaling pa rin sa taas.
Opo, tama ho ba, Kalando? May hinihintay pa rin pong rekomendasyon from NEDA?
Yung NEDA naman ay kasama yan doon sa mag-approval. Dahil yung NEDA, kailangan mag-usap si Secretary Vince Dizon at saka si Secretary ng NEDA.